Wag lang pala ito.
Huwag yung leeg. Okay, sabi mo eh. Sayang, yun ang masarap. Okay. Maliliit. Para lang siyang ano, para lang siyang tuhod. Sige daw, angat mo daw pag parang magkasama gano'n. Taas. Sige, sagad mo. Yan. <laughs> Balikat mo.
Akala ko relax.
Hindi, pagtapos niyan. Yan. Yan. <laughs>
Ulit lang.
Konti-konti. Oo. Ito kasi, ito. Hanggang dito, connected sa ano, sa liig. Huwag yung pag ganon. Ayaw mo.
Ah, wala.
Ganito, okay lang. Ganito lang yan siya. Para lang dito.
Safe ba yun, kuya?
Oo, safe yan. Hindi nakakaano. <laughs> Sabi ko lang, hindi nakaka... Ganyan lang naman, no? <laughs> Wala pa. Control, control. Yun! Mayroong isa. <laughs> Pag matanda. <laughs> Kasi sa'yo, ano, dami, no? <laughs> Ang dami yun sa'yo, eh. Hindi yung dito sa balikat, medyo ano dito, masakit kasi kailangan isagad siya, eh. Oo, kasi pag sinagad yan siya, medyo, wait lang. Oo. Ayan, oh. Masakit, di ba? Yan. <laughs> Pag naggi-gym, dito eh. Okay. Yeah. Okay. Hindi mag-abot kasi laki ng dibdib eh. <laughs> Oo. <laughs> Dito kasi. Tsaka ito, eh, malaki. Merong may sabit dito nung karaan eh. Pinahilot daw niya. Eh, lalaki yun, malaki yung ano, katawan talaga. Hindi daw maabot ng mga hilot. Mm. Mm.
<laughs> Pinigilan niya na. <laughs> Masakit sa una.
Ah, sakit siya.
Pero mamaya-maya daw, ma-relax na. Parang, uy, okay pala. <laughs> Dito ka upo, para kang nakaupo sa motor. Sige. Yan, yan. Buka mo lang. Sige, yan. Yan, ganyan lang, yan. Kapit ka lang dyan. Tapos dito lang sa isa. Inhale. Exhale. Relax lang. Okay. Kabila. Inhale. Exhale. <laughs> Okay lang?
Okay lang po.
Dito naman sa, yan, parang pagsamahin mo sila. Ayan. Pag mo lang siya bitawan. Okay. Okay. Tapos pigilan mo konti. Yan, yan, yan. Inhale. Exhale. Relax. Yun! Bitawan mo, naglagutukan tuloy. <laughs> Joke lang. <laughs> Pakiramdam.
Okay lang po.
Okay.
Mas hindi masakit <laughs> yung ano, masakit.
Hindi, yung kasi, yung, ito talaga, ito kasi, yung ganito, medyo ano yan siya.
Ito, masakit.
Kasi aangat talaga yan siya. So yung hahanapin yung lagutok niya or kung saan may disalign.
Mm.
Kung hindi naman naka-disalign siya, kailangan masagad. Medyo masakit lang yun. Pero after nun, yung balikat lang talaga yung medyo masakit eh. Kaya pag tinamaan ka ng frozen shoulder, dun tuloy sa kanya, talagang masakit.
Mm.
<laughs> Oh.
Sige po.
Wait lang, hindi pa tapos. Konti pa. Kasi kailangan maranasan daw to eh. Freebies, joke lang. <laughs> Pampainit ito eh. Yun. <laughs> Ayaw mo talaga ng leeg? Safe yun!
Hindi kasi dati ano, nagpaano ako sa, ano ba yun? Sa boxing coach yun eh, sa Cebu.
Oh. Ay, hindi yun.
Ganyan ganyan yung leg ko.
Hindi ganun.
Kaso lang, nagkaroon na ako, masakit to pag nagbubuhat ako ng mabigat.
Yun na yung sabi ko. Nasunod na lang.
Hindi, yun yung mawawala. Kasi dito, yung ganun kasi na ordinary, hindi ganun. May angle siya.
Mm. Kasi ito sumasakit na to pagka nagbubuhat ako ng mabigat.
Dito? Yan ang matatanggal.
Yan. Ano ba yan?
Parang may ipit yan dito eh. Upo ka ulit dito nakaharap. Sige lang. Yan. Dito? Oo. Ay, tinayuan eh, no? Sige. Ganyan ka lang. Sagad mo ulit yung upo. Yan. Kasi pag ginaganong-ganon, yung ordinary lang na ginanon, wala, yun siya.
Mm, tapos ginanon ganun.
Oo.
Sige lang, relax mo lang. Itong isang kamay, dito lang. Opya. Dito masakit, no? Sige lang. Yan. Baba. Yun! Ang masarap. <laughs> Yun yung masakit. Pero masarap na, di ba?
Ah.
Oo.
Ito, may masakit.
<laughs> Oh, sige lang, mamaya. Pantayin natin muna. Kabila naman, baba mo. Relax lang. Yan lang. Baba lang. Isa pa. Oh, di ba? Safe naman eh.
<laughs>
<laughs>
Ay, meron ba? Sige.
Safe naman, di ba? Sige lang, upo muna. Oh. Pakiramdaman mo. Oh. Oh. Safe naman, di ba?
<laughs> Basa, basa na ka.
<laughs> Hindi. Ito kasi yun, ito yung ginawa sa'yo.
<laughs>
Yung ginawa sa'yo, ganun-ganun lang.
Mm.
Yung ginagawa namin, ito. Yun. Kaso lang wala na siya kasi naubos na natin. Pero konti lang.
Mhm.
Yan. Yun, di ba?
Mhm.
<laughs> Oh, yan talaga, hindi siya ganun. <laughs> Kasi pag ginanon kita, ng pantay lang, wala mangyayari.
Mm.
Sasakit lang talaga yung ganito mo. Kaya yung ginaganon, dapat may angle yan siya.
Mm.
Para matanggal yung sakit dito sa puno. Yung ginawa ko sa yung ganon, yun, dito yun talaga. Yun yung sumakit <laughs> sa'yo sa puno.
Oh, dito lang siya sa right side, sa left side, wala naman siya.
Oo.
Pag nagbubuhat lang ako, pag sobrang bigat,
Hindi, masusubukan mo yan.
tignan ko pagka ano pa ulit.
<laughs> Tsaka safe naman.
<laughs>
<laughs> Sige, tanggalin mo yung ano mo, susi. Dapaan mo lang. Safe yan. Relax na relax. Lahat survive pa. <laughs> Lahat survive pa eh, no? <laughs> Sige lang, bagsak mo lang yung kamay yan. Dito lang. Bagay, bata pa to. Hindi pa makakaramdam ng ano. Ilang taon ka na?
29.
Bata pa nga. Oo. Wala ka naramdaman dito?
Ah, wala naman masyado. Wala po masyado.
Pero meron konti.
Minsan lang pag matagal na nakaupo.
Kasi yung weight mo, dito na pupunta. Kasi mababa ito eh. Inhale ka. Exhale. Yun. Diba? Sarap. Oh, meron pa. Oh. Nawala na yung takot na ngayon sa liig. Okay na eh. <laughs> Iba yung mga ano, iba yung mga ordinary na nagpapalagotok lang ng leeg. Okay na rin? <laughs>
Thank you po. Sunod na natin.
Oo. Doon lang kay madam.
Ano? Mabilis lang. Dala na sa
Yung sarap. Nagpamasahe daw siya eh. <laughs>
Cover mo yung bimpo mo, sis.
Kala ko cellphone eh. Mabasag eh. <laughs> Oh. Bale, wala. <laughs>
Gamit ng kabataan. Okay yung kahapon eh, no? Nakayuko na siya eh, no? Tagal niya na siguro ininda yun.
Oo.
Nakayuko-yuko nung una eh.
<laughs> So nakakagulat din yung mga nangyayari. Parang pareho lang naman ginagawa. Tapos sa kanila, ang ganda ng effect, di ba?
Alay. Sa akin, gano'n.
Parang pinulog yung ano.
Doon nataas mo na ngayon, yan. Okay, okay ka na naman. Ganun naman sa'yo. Puta, <laughs> palit na na.
Pero mamaya, pumunta na talaga. May ano pa siya, may sakit pa siya, pero hindi na katulad ng dati talaga indahin ko.
Oo. Pag nakatagilid, hindi na masyado, no? Oo nga. Ganun yan siya. Pagka maliles yung mga problema. Okay, higa ka. Tulog na eh. Joke lang.
Matulog na ako.
<laughs> Sabi, relaxing nga pala.
<laughs> Pero malapit na ako makatulog.
Relaxing nga pala talaga, sabi niya. <laughs>
Madaming ano, madaming.
Hindi, yung balikat talaga, masakit yan. Kala ko relaxing, masakit pala eh. <laughs> May mga part na masakit pag ina-align siya. Kanina lumagotok na yun, di ba? <laughs> Lumagotok ulit. Yan, sige lang. Relax lang. Lagay mo lang sa may tenga. Yan, yan. Bagsak lang yung balikat. Relax. Inhale. Yun! Nahuli rin. <laughs>
Biyahe yan kayo mamaya.
Si Drake.
Tayo naman maglakwat siya.
Maganda yan, malaki yung mga ano eh.
Ano ba?
<laughs> Yan, sige lang.
Yung mga anak eh.
Balik mo lang doon. Relax. Inhale. Exhale. Yun. One time lang. Kanina, ulit-ulit eh.
The third is a post. May mga nagkasakit. The TV show.
Ah! <laughs> Sarap. Naunat ah. Wala namang masakit pag ginanito ko.
Ah,
Walang masakit dito banda. Okay. Ito kaya. Ito, safe din to. Joke lang. <laughs> Safe din. Okay.
Siguro nanonood ka rin ng mga pelikula dati, no? Joke lang. <laughs> Yung mga kay Fernando Poe. <laughs> Lito Lapid, di ba? Pag nadaanan, <laughs> tayo na kaagad eh. Kahit ako nanonood din nun eh. Kaya takot din ako talaga eh. Sige lang, relax. Inhale. Exhale. Isa pa, inhale. Exhale. Kamusta yung hila?
Ah, ramdam.
Okay lang. <laughs>
Yan, bulugod. Hindi, sasabihan ko.
Hanggang puwet na.
Sabi ng babae kayo, sarap daw.
Dito kanina, masarap ng ano eh. Yun, oh. Naghihiwalay yung ano, no? Yung ankle, no? Oh. Okay.
Excited lang naman tayo na mukha ng Pilipinas kasi inuwi talaga.
Sige lang. Gilid lang. Tagilid. Yan. Parang higa lang to. Yan, yan. Pero ito yung tagilid.
Ah.
Yan. Sige lang. Okay na yan. Relax. Hawakan mo yung siko. Yan. Siko din.
Ako parang,
Yan. Ganyan lang.
ano tayo na
Okay. Relax lang. Sige. Higa mo lang yan. Ang grabing stretch ng katawan nito. Hindi ko maabot. <laughs> Ulit, ulit. Urong ka konti. Yan, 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 yan. Okay. Abante konti. Yan, yan. Okay na. <laughs>
Timber pa yung ano, katawan.
Masyadong ano, oh. Yun. Yun. <laughs> Sa likod tsaka sa bandang baba, eh, no? Sige lang. Kapit lang ulit. Straight lang. Nadaanan namin yung ano? Yung barko nung ano, kahapon.
Ay, yung ano?
Oo, ang laki pala nun.
Yung warship.
Oo, yung US warship.
Katrapa na yan, pagka nandun na yan.
Okay. Laki!
Kanila, pinuntahan namin ka.
Kailangan Kailangan na, ano,
Kamusta pakiramdam?
Okay naman po.
Okay. <laughs> Hindi naman, ano, yung dito mo, medyo relax na rin.
Oo, medyo relax na yun.
Hindi na siya takot. <laughs> Hindi kasi kahit nung una, pag ganun kasi yung palagutok, minsan hanggang sa mawala na yung lagutok niya. Pag hindi mo na siya napapalagutok, masakit na yun. Oo. Yun yun. Yung kasi ang una natin, ganun lang eh, di ba? Pantay lang siya, ginaganon. Dapat may angle siya konti. Okay na din. Oo.
Okay na?
Kuya,
Okay.
Sige.
ikaw panganay.
Hindi, ano, pangatlo. May dalawa pa kami na matanda pa tayo.
Magkamukha po kami, ano?